Good day mga kasounds, welcome back na naman sa ating uh, panibagong video ngayon. Naranasan nyo na ba na yung uh, power amp po ninyo nagka-problema po yung mga switching niya sa likod? Kagaya po ng uh, bridge, stereo, at saka yung kanyang uh, mono. So kahit anong pihit po ninyo, hindi po siya kumakagat. So para at least hindi na tayo pumunta sa mga technician kung ganito lamang mga issue po yung uh, ma-encounter po ninyo. one hundred percent ito na gumagana. Bali yung nagturo din sa akin dito is yung mga kaibigan ko po na mga technician. So until now, ginagawa ko pa rin ito. Nagawa ko na rin yung video nito nung nakaraan. Nagka-issue nga ako dito dahil po marami pong hindi naniniwala. Hanggang ngayon po, ginagawa ko po yan para at least ma-maintain po natin yung ating mga sound equipment po dito. So gumagana po ito kahit saan mga Sir Idol. Kagaya po, uh, yun nga, sa switch po ng uh, power amplifier, and then po sa mga knob po ng mixer, sa mga knob po ng mga crossover, one hundred percent po yan na gumagana. So mga kasounds, ito lang naman yung ginagamit ko na oil. So marami po itong brand, kahit anong brand mga boss idol, basta ganitong klaseng mga oil. Kagaya po nito, ito po yung Singer oil, may puti po sila, and then po meron din silang uh, kulay green. So ito lang naman yung pinapatak ko sa mga knob po at saka sa mga switch po ng mga power amp. Actually may nag-recommend din sa akin ng W forty. Uh, yung uh, W forty kasi mga boss idol, pag in-apply po ninyo, masyado po siyang matapang. Lalong-lalo na yung mga ganitong uh, switch, meron kasi yung uh, carbon. Pag once po na pinatak po ninyo, kung makikita po ninyo yung W forty, pag once po na ginagamit po ninyo sa kalawang, talaga po yung uh, kalawang is natutunaw po siya. So malakas po yung content ng acid po sa W forty. So merong tendency talaga mga boss idol na mas masisira po yung uh, switch po ng inyong mga equipment pag once po na W forty yung gagamitin po ninyo. Dahil po kayang-kaya niya pong tunawin po yung carbon mismo sa loob. Pero pag ganitong klaseng uh, oil lamang po yung gagamitin po ninyo, ay okay po ito. Uh, tested ko na po ito mga boss idol. Actually ginagamit ko rin ito sa mga cordless drill ko dito. Lalong-lalo na pag yung switch po niya nagloloko. So pag nilalagyan ko ng ganitong klaseng uh, oil, so nagiging okay po siya. Kagaya dito sa Broadway and B X five ko, nagloko kasi dito yung bridge, parallel at saka stereo. So pag uh, pinihit po natin sa stereo, isang channel lang po yung tumutunog. May mga nagtatanong din kasi sa akin kung ano po yung solusyon po dyan. So ito po yung ina-advise ko, check nyo muna yung uh, switch po dito sa inyong power amp. Baka kasi hindi po kumakagat yung uh, switch, lalong-lalo na dito sa stereo. So pag once po na hindi po yan na uh, kumagat mga boss idol, isang, minsan isang channel lang talaga yung tumutunog po dyan. So mas maganda, lagyan nyo po, kung kaya nyo pong buksan po ito, patakan nyo po ng isang patak lamang po ng ganitong klaseng oil. At uh, one hundred percent po yan mga boss idol, magiging okay po yan. Madali lang naman malalaman kung ito talaga yung diferensya po ng power amp po ninyo. Kasi pag once po na ginagalaw-galaw po ninyo yan, is tumutunog po yung kabilang channel at saka biglang nawawala. So it means may diferensya po yung ganitong klaseng switch. Kagaya dito sa mid-high na knob ng aking crossover na ito, nagka-diferensya din po ito mga boss idol.
So huli ko na lamang nalaman na yung problema ito palang knob. So yung ginawa ko lang din mga boss idol, no? Uh, binuksan ko lang po yung uh, crossover na ito. And then po, pinatakan ko lang din po siya ng ganitong klaseng oil. Gumana ulit. Kasi nga mga boss idol, nung uh, napakahina po ng tunog po niya, pag pinihit-pihit ko po siya mga boss idol, is tumutunog po siya and then po nawawala. So malaking tulong po talaga ng ganitong klaseng oil pag once po na ganito lamang po yung mga diferensya ng inyong mga sound equipment. Pwede rin itong gamitin sa mga volume control po ng inyong mga amplifier. Pag marinig po ninyo may scratch yun, no, subukan nyo pong patakan po. Ito sa aking B X twenty, nung nakaraan kasi hindi rin po kumagat yung kanyang stereo. So mga boss idol, yung uh, nilagay ko lang din dito, yung ganitong klaseng oil. Nag-back to normal ulit yung function po ng kanyang switch. So kaya po uh, proven and tested ko na yung ganitong klaseng uh, oil na ito. So isang patak lang mga boss idol sa ganito po kalaki ng mga switch. And then po pag once po na napatakan po ninyo, galaw-galawin nyo lang po mga boss idol, no? Ganyan-ganyanin nyo lang. Galaw-galawin lang po ninyo para yung oil po doon pumasok po siya. Kasi nga mga boss idol, merong moisture po yan sa loob. And then po minsan, pag once po na kumapit po doon yung alikabok, natutuyo po yung alikabok. So pag once po na nilagyan po ninyo ng oil, is lumalambot po yan and then po natatanggal po yung mga ganyang klaseng dumi sa loob po ng switch na yan. So kahit po magtanong kayo sa mga technician, alam na alam po nila yan. Kaya nga ako mabuti lang, uh, meron ako mga kaibigan na technician, kaya po nag, uh, nakapagtanong-tanong po ako. So ito mga boss, no, i-share ko lang sa inyo yung idea na ito. Uh, gumagana po yan mga boss idol, huwag kayong mag-alala, hindi po yan masisira po yung inyong amplifier or anumang klaseng mga sound equipment po ninyo. So yun nga mga boss idol, yung ating uh, video topic muna sa ngayon, no. Sana may naintindihan kayo sa ating video na ito. At kung uh, gusto po ninyong gayahin po yung aking ginawa po dito, huwag kayong mag-alala mga sir, dahil po proven and tested ko na po yan. Ilang beses ko na po yan ginawa mga boss idol, makikita nyo naman okay na okay pa rin yung aking mga sound equipment po dito. Kumbaga ito po yung pang maintenance po natin sa mga ganitong klaseng mga switch or mga knob ng inyong mga processor. So hanggang dito na lang muna. Sa mga bago nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga kasounds.